Good morning everyone! I'm Zairah Pineda from SRS Red Panther Empire mula po sa company ng Rising Era Dynasty. Naniniwala po ba kayo na health is wealth? Yes, health is not everything, but without health, everything is nothing. Ayan. Madalas po nating marinig ang marami na sinasabi po nila na ang kalusugan ay kayamanan. Tama, kasi kahit gaano karaming pera mo, kung may sakit ka, hindi pa rin po masusolusyonan ng pera agad-agad kung ano man yung sakit na nandiyan na sa katawan natin. So ipapakita ko po sa inyo ngayon kung gaano kaganda ang mga produkto ng Rising Era Dynasty. Kuha po ako ng water na nagre-represent po ng ating body system. Ayan. Sa araw-araw po na pamumuhay natin, napakarami pong mga toxins, ayan, pollution, at kung ano-ano pang mga chemicals ang naipapasok natin sa ating mga katawan. Okay? And then this betadine, ito po ay magre-represent naman ng mga lason or toxins na lumalagay sa katawan natin. Sabi nga po, yung katawan daw natin ay patuloy na nalalason dahil nga po sa mga toxins na yan. Ano bang paraan ang pwede natin gawin para makaiwas tayo at mabawasan yung mga toxins na nasa loob ng ating katawan? Okay? So, papakita ko po sa inyo ngayon, ito isang malinaw na tubig. Ayan, no? Dagdagan pa natin yung tubig. Okay? Sa araw-araw, pagkagising pa lang natin sa umaga, dapat po tayo ay nakakapagpasikat na, no, sa ating haring araw. Pero, ngayon, sa sobrang init na po na nararamdaman natin, minsan 7 o'clock pa lang, mararamdaman natin, iba na yung init, no? Dahil nga po sa pagkasira na rin ng ating ozone layer at ng ating kapaligiran. Pangalawa, dapat sa umaga ay nakakalanghap tayo ng sariwang hangin. Pero paano na lang kung nasa syudad ka? So, ang una mong malalanghap ay pollution. Ayan. So, nakita niyo po kung anong itsura niya, di ba? Ayan. Pagkatapos, tayo po ay kakain. Wala na po tayong safe na pagkain ngayon. Kahit na po sabihin natin na mga organic yan, syempre po, nakikita pa ba natin kung talaga bang organic itong mga nabibili natin na yan? Di po ba? Ayan. So, pagkain na kinakain natin, lalo na po yung may mga maintenance na nagamot. Ayan. Yung mga mahihilig sa soft drinks. Ayan. Umiinom ng mga coffee na hindi naman po siya herbal coffee, pagkain ng lechon, pagkain ng mga matatamis, ng may mga kolesterol, ayan, ano? So, makikita po natin, ganito na kaitim yung sistema ng ating katawan.
So ano ba yung maaaring mangyari kung tayo po ay gumagamit ng produkto ng Rising Era Dynasty like GOGREEN Spirulina? Ang GOGREEN Spirulina po, ito po in short ay pagkain ng ating cell na kung saan palulusugin niya yung sistema ng ating katawan, at the same time, tinatanggal po niya yung mga nakaimbak na dumi sa ating katawan. Ayan. And then, syempre po, meron din po tayong panlinis ng ating atay, ang GOWHITE. At meron din po tayo yung GRANDCEE. So, kukuha po tayo ng isa sa mga produkto na to kung papaano natin maipapakita ng mas mabilisan kung papaano niyang linisin yung sistema ng ating katawan. So, kuha po tayo ng ito, yung GOWHITE. Ano? Yan. Bakit nga ba? Ano nga ba ang GOWHITE? Ito po ay mas kilala sa tawag na glutathione. Ano nga ba ang epekto ng glutathione sa ating katawan? Side effect lamang po yung puputi tayo. Pero ang totoo nun, ang gagawin po niya ay lilinisin niya yung sistema ng ating katawan. So, pinakamaganda po, buksan na lang natin siya. No? Yan. Tatanggalin po natin siya sa capsule. Although yung pong capsule nito, ang ginagamit po dito ay mga gulaman. Yan. Kaya madali lang din po siya na matunaw. And then, kuha po tayo ng konti, ilalagay natin dito sa ating tubig na nilagyan po natin ng betadine para mag-represent po siya ng lason sa ating katawan. So, nakita po natin, ano, nilagyan natin ng konti. And then, ano nga po ba ang mangyayari kung tayo ay iinom ng mga produkto nito? Nakikita niyo po yung biggest transformation. Yan po siya. Ganyan po niya lilinisin lahat ng mga toxins natin sa ating katawan. Okay? So, kung ganito na po, na umiinom na pala tayo ng mga produkto ng Rising Era Dynasty na kung saan nililinis yung sistema ng ating katawan, at the same time, ay binibigyan niya ng tamang nutrisyon ang ating katawan, papaano naman niya po proteksyonan yung ating mga katawan just in case na hindi pala natin iiwasan na kumain ng mga pagkain na mayaman sa toxins, ano, hindi po mayaman sa sustansya. So, eto naman po ang mangyayari sa kanya kapag ka po kayo ay patuloy na umiinom ng ating mga RED products. Halimbawa po, umattend tayo ng handaan, kumain ng lechon. Hindi po ba? So, anong mangyayari sa kinain nating lechon? Flush out din po agad sa pamamagitan ng pagpapawis, pagdudumi, at syempre po ng pagpupo. Yung mga gamot na iniinom natin na may mga, syempre po, chemicals, anong mangyayari? Kahit gaano pa po karami ulit yung mga toxins na inilalagay natin sa ating katawan, ang nangyayari po ay pinoproteksyonan po tayo ng ating mga produkto na iniinom. Uulitin ko po, ang produkto po ni Red, at the same time na dinidetox niya, Yun pong mga dumi sa ating katawan ay binibigyan niya ng tamang nutrisyon ang ating katawan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Subok na po para nun, masave pa po natin yung health natin. So, ito po yung mga produkto ni Red na pangunahin po para sa ating kalusugan. Meron po tayong mga Go Essentials. At para po sa inyong mga katanungan, maaari po kayong mag-PM or pwede po kayo na tumawag sa numero na nandito po na ipa-flash namin sa video nito. So, yun lamang po. Maraming salamat. Kung gusto niyo po na maging malusog, gamit po kayo ng mga produkto ng Rising Era Dynasty. So muli po, Zairah Pineda ang inyong lingkod from SRS Red Panther Empire, Rising Era Dynasty.